Karera tips para sa araw ng Martes, June twenty-five, twenty twenty-four. As usual, G B T races tayo. At ngayong araw na to, anim lang ang karera. Race one, G B T fifteen. Distance one thousand four hundred meters na merong four entries. Start dito ng pick six, races one to six. Dito sa race one, pampremera ko yung entry number three, Alindog, sakay ni J D Flores. Solo area siya rito. Yun nga lang, fifty-seven ang dala. At last run ni Alindog na segundo kay Achihali. Panigundo ko yung entry number four, Noir, sakay ni B J Galleta. Yan naman, galing yan sa panalo, gumawa ng one twenty-eight and a half. Kaya dito sa race one, pampremera tres, Alindog. Panigundo four, Noir. Race two, G B T nineteen. Distance one thousand four hundred meters na merong four entries. Start ito ng pick five, races two to six. Dito sa race two, pampremera ko yung entry number three, Anyare, sakay ni J R D Ocampo. Sa distansyang one four, gumawa yan ng one twenty-nine and a half, two runs ago. At panigundo ko yung entry number four, Rainy Days, sakay ni C L Advincula. Kahit wala pa masyado pinapakita ang kabayong yan, lumalaban yan sa grupong six to ten. Kaya tingin ko yan ang pwede magbigay ng laban kay Anyare. Kaya dito sa race two, pampremera tres, Anyare. Panigundo four, Rainy Days. Race three, G B T thirteen. Distance one thousand four hundred meters na merong four entries. Start ito ng pick four, races three to six. Dito sa race three, sisingilin ko na yung entry number one, Senyorita, sakay ni John Alvin Guce.
Yan si Senyorita noong June seven, napanglima yan sa karera nila Easy Way at siya pa ang bumandera doon. Kaya tingin ko nakalalamang yan. Kaya dito sa race three, solo, uno, Senyorita. Race four na tayo. G B T eighteen. Distance one thousand four hundred meters na merong six entries. Start ito ng huling D D one, races four to six. Dito sa race four, pamprimera ko yung entry number four, Smart Julian, sa ni Opie Cortez. Tingin ko solo area yan. At last run, maganda pinakita niya, na segundo yan kay Cool Mom. At panigundo ko yung entry number two, Mano Po, sa kay ni A P Asuncion. Pag inilaban yan si Mano Po, tingin ko may panalo rin yan. At last run, one thirty ginawa niyan sa distansyang one four. Kaya dito sa race four, pampremera four, Smart Julian. Panigundo two, Mano Po. Huwag na huwag pong kakalimutan mag-like and subscribe. At maraming salamat sa mga bagong subscribers. Last double na tayo, race five. G B T twenty. Distance one thousand four hundred meters na merong six entries. Dito sa race five, pamprimera ko yung entry number five, Skywolf, sakay ni C P Henson. Last run na segundo yan kay Little Annie. Panigundo ko yung entry number four, Buenabel, sakay ni L F Desus. Yan si Buenabel, may takbong na tersero yan. At gumawa ng one thirty-two and a half sa one four. Pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number six, Sky Magic, sakay ni Pabs Cabalejo. Kaya dito sa race five, pamprimera five, Skywolf. Panigundo four, Buenabel. Pantersero six, Sky Magic. Salamat nga pala sa ating mga members. Sina A K A Lightning McQueen, Sir Mante Buwan, Sir Jonathan Africa, Sir June Songko, at Madam Rosalina Serapica. Good luck sa inyo.
Last race na tayo, race six. G B T seventeen. Distance one thousand four hundred meters na merong six entries. Dito sa race six, pamprimera ko yung entry number three, Thermodynamics, sakay ni M P Cañete. Last run, dikit lang yan natalo sa karera nila Bossa Nova, Lightning Bolt. Sa tingin ko, nanlamig lang yan. Panigundo ko yung entry number five, Lightning Bolt, sakay ni Mark Alvarez. Lately, magaganda rin tinatakbo niyan at nasigundo nga yan kay Bossa Nova. At pantersero ko, sasama ko na rin yung entry number one, Watch Bell, sakay ni C B Garganta. Last run naman, mabigat na labanan yan. At dito, tingin ko may panalo rin yan. Kaya dito sa race six, pamprimera three, Thermodynamics. Panigundo five, Lightning Bolt. Pantersero one, Watch Bell.